So nibalhin ta diri, mga kagusla, kay murag ngit-ngit dito sa atong kwarto, no. So mas maayo diri kay so lumipat tayo dito, mga kagusla, dahil medyo madilim doon sa ating kwarto. So dito tayo sa terrace kasi maliwanag. Kitang-kita lahat. So ito na nga, mga kagusla, oh. Binudbud ko na yung pinaka-sauce nila dito sa kanilang suman, ano. So titikman natin. Malagkit pala ito, mga kagusla, ano. May inom ng mainit na kape. Wow, grabe sarap. Sarap siya, mga kagusla. Grabe. Ano? Pasensya na kayo, mga kagusla, kung mapapahaba ang ating video, ano, kasi pangit naman pag hindi natin habaan yung ating video. Mabibitin kayo. Lami. Lami kaayo. Tapos ito naman ang susunod natin. Hindi ko alam kung anong tawag dito. So, sabi ni ate, ito daw ay ilalagay dyan. Ibubudbud natin. Yan, mga kagusla. So, titikman na natin. Kaya sabihin ko yung lasa nito sa inyo, mga kagusla. Parang lasang mais. No? Parang lasang mais siya. Tamang-tama lang naman yung kanyang tamis. Hindi siya masyado matamis. Masarap din siya, mga kagusla, ano? Perfect din siya sa kape. Sarap. Lami. Grabe. So ito namang next na titikman natin, mga kagusla. Ito, ayan yung kanyang kulay. Violet sa likod, din sa harap ay kulay orange. Hindi, meron na siyang nakabudbud din na ganito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. So, titikman na natin, mga kagusla. Ang lasa niya ay masarap din, ano. And then, tama lang yung tamis. Medyo may pagka-sticky siya. Ito yata ay malagkit na giniling yung ginawa nila dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito, mga kagusla, yan, oh. Pero masarap. Lami kaayo. Tamang-tama sa ano, sa almusal sa umaga.
Titikman naman natin itong sinukmani. Ayun ang sinukmani. Bali dalawang slice itong binili ko. Ano. Ang isang slice nito ay 10 piso. Ayan. Yan. At may nakabudbud na nalunok sa Bisaya. Hindi ko alam sa Tagalog kung ano yung lunok. Ito yung pag naglalana ka ng nyog. Ito yung nakukuha natin pag ano na, yung nagagawa ng oil yung ano yung nyog. So ito yung nakikita natin yung lunok. Actual masarap siya. Titikman na natin. Sinukmani sa Tagalog, sa Bisaya, biko. Ito yung mga paborito ng mga taga Bisaya. Ang biko, at isa na rin ako dito. Na paborito ko to. Grabe. Grabe sarap. Lami kaayo mga kagusla. Siyempre bago tayo magtapos, isa-shout out ko ang ating mga sumusuporta sa ating mga videos araw-araw. No? Every time na nag-upload tayo sa ating <clears throat> Facebook. Shout out sa ating mga followers, na mga gwapo ug gwapa. Shout out sa inyong tanan and daghang kayong salamat o maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga video na aking ina-upload araw-araw. So, maraming maraming pong salamat. Tara, kape na tayo. Ayan, ito yung ano, sumang balinghoy sa Tagalog or sa Bisaya, iraid siya. Yung suman nila ay may nilagay na mura na nyog. No? O sa Bisaya, nga ay gibutang nga butong. Actually, hindi naman siya masyado matamis. Tamang-tama lang din siya partner sa kape. Ah, grabe. Grabe mga kagusla. Masarap. So, ganito lang kasimple mga kagusla ang ating agahan sa umaga. No? Mga kakanin na may purong kape. Yung kape ko ay hindi ko na nilagyan siya ng asukal kasi medyo may kunting tamis na itong mga kinakain natin. Ano. Sarap. Ang dami ko na nakain mga kagusla. Busog na busog na ako. So ayan, kung dumating ka sa part na to sa video na to, ayan, paki-comment naman kung taga saang lugar kayo mga kagusla. So hanggang dito na lang yung ating ginawang video sa araw na to mga kagusla. Bye-bye na and maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli at kita-kita ulit tayo sa aking gagawing next video. Bye-bye!